Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kamamba. Ito po ay Tmx 125. Palyado po. Atin pong papandarin para malaman natin kung ano ang kanyang andar. Kaya na po mandar, kailangan pang ito. Ayan. Mahal na po siya pag naka-choke. Pag tinanggal po natin ang choke, ayan. Pinipiga po ang silinyador, ayan. Mamatay. Ito po ang ating bibigyan ng solusyon. Okay? Ganito po ang ating gagawin. Linisin po natin ang karburador. Okay, binaklas ko na po ang karburador. Hindi ko na po pinakita sa inyo dahil basic. Kaya-kaya po naman. Dalawang tornilyo lang po ang ating tatanggalin sa dalawa. Saka po itong papunta rito sa luluwagan lang po itong clip. Papuntang air cleaner. Okay na. Okay. Ito po ang kalimitan na nagbabara dito. Ito pong slow jet. Yan. At kung mapapansin po natin, ayan. Ayan, ang dami ng tumigkal na parang jelly, no? Parang gulaman, no? Yan, yan po nagiging sanhi din ng pagpalok ng ating makina. Bumabara po yan sa mga jettings. Ayan. Okay. Ito po ang ating pinaka-importanteng bubumbahin ng hangin ito. Itong slow jet na to. Alasin po natin ito at ating pong bubumbahin ng hangin. Ayan. Ayan po ang kalimitang dinadaanan ng bara. Ayan. Tsaka po itong pinagtanggalan, atin pong bumbahan ng hangin. Yun, talsik, ang puwing. Ayan. Nakikita ko po sa inyo kung alin ang mga dapat nyong linisin, dapat bumbahin ng hangin. Napakahalaga po ng kompresor kapag tayo maglilinis ng ating karburador. Ayan. Dahil kung basta brabrasin lang natin, hindi natin nahanginan, hindi po matatanggal ang mga bara.
Ito po, hindi na po natin ito gagalawin dahil hindi naman po siya nag-overflow. Walang problema. Baka po pag ating ginalaw, eh magkaroon pa ng problema. Basta ito lang po. Sinisigurado ko sa inyo, pag nabomba ng hangin yan, gaganda na po ang andar ng ating motor. Hindi na po yung palyado. Balik na po natin. Okay. Yan na po. Nakabit na po natin ang karburador. Ngayon ay papandarin naman po natin. Titingnan natin kung okay na. Hindi na napalok. Maganda na kanyang andar. Ito, importante rin po itong higpitan natin ito. Ito ating kakaligtaan. Okay. Okay. Tapos na po, naikabot na po natin ang karburador. Paandarin po natin kung merong pinagbago ang andar nito. Yan, isang padjak po. May minor na po pati siya. Ganda na yung andar na. Ganda na yung sirkulasyon ng gasolina sa karburador. Pag pinigyan mo po ang kanyang gas, hindi na siya namamatay. Medyo may kalansing lang siya. Kailangan niya ng tune up. Yan. Kaya ang ganyang tunog po, may na-take dito, kailangan ng tune up. Okay, hanggang dito na po ang aking video. Sana ay may natutunan kayo. Salamat sa panonood. God bless.